Manny Pacquiao, bakit hindi pasok? Ay, di ba si Manny Pacquiao mabait naman, bakit hindi siya pasok? Bakit, mga kababayan? Mm. May pera naman.
Yes.
Hindi naman kurap. Mabait naman.
Yes.
May charm naman. May supporters naman. Ah, may pangalan naman siya, sikat naman siya.
Yes! Hmm.
Bakit? Bakit hindi siya nakapasok, mga kababayan? Bakit kaya? Yan ang pag-usapan natin ngayon. Ha? So, alam nyo ba, mga kababayan? Alam nyo ba, mga kababayan, na si Manny Pacquiao pala ay may naipasa ring mga batas? In fact, ang pinasa niya lahat-lahat is one hundred eighty-five bills, no? Pero, ah, thirty-six nito is enacted into law, pero lima or anim, ayata, one, two, three, four, five, I think six, ang siya talaga ang principal uh, author. Tapos, yung uh, thirty-one, eh, co-author lang siya. So, um, bakit kaya hindi siya pumasa? First, mga kababayan, yung pinasa kasi niya na law, eh, hindi talaga patok para sa mga kababayan natin na naghihirap, di ba? Although may napasa siya dito, maganda naman siya, pero um, it will be good for the country of Philippines, pero hindi talaga siya impact sa mga tao na naghirap. Mm. First of all, first natin i-discuss yung bakit hindi siya nanalo, ha, para sa para sa akin. Pero before ko sasabihin yan, discuss muna natin tong mga bills niya na ipasa niya. So meron siyang pinasa na one hundred eighty-five bills, pero lima lang or anim ba to ang uh, which is uh, become a law. Tapos um, yung thirty-one is co-author lang siya. So itong anim, siya talaga ang authors. So first, itong Republic Act number one one two two seven, Handbook of for O F Ws Act, mandating the creation of a handbook for overseas Filipino workers. My God, sa lahat naman ng batas na gusto mo, handbook. Handbook. Alam mo, yung handbook naman, madali lang yan, Manny, pero it's not really that important. Kasi yung mga O F W naman, eh, pwede naman yan na uh, malalaman nila yung mga guidelines nila through O W A, di ba? Eh, bakit ganyan? Uh, handbook, eh, wala itong effect, eh, may, nakabuti ba to sa karamihan ng mga Pilipino yung handbook ng mga O F W? Walang impact talaga, wala. Tapos next is Republic Act number one one three four six, An act increasing the excise tax on tobacco products. That is good. Good for the country of the Philippines kasi um, more on tax sa tobacco products, di ba? Pero anong pake ng mga um, ng mga naghihirap na mga Pilipino dito? Sana sinabi dito na yung income sa tobacco products, eh, a percentage of that, uh, ipakain sa mga uh, mga mamamayang mga Pilipino or ipakain sa mga senior citizen or ibigay ang portion of that, ibigay sa senior citizen, mga ganyan, or i- ibibigay sa mga estudyante, ganyan, no? So kaya walang walang impact para sa mga tao na mga ordinary. Mm. So, third, Republic Act num- number one one four six seven, an act increasing excise tax on alcohol products and cigarettes. So the same. Maganda sa bansa kasi meron tayong revenue. Pero anong impact sa mga ordinaryong mamamayan? Ah, ang gusto ng mamamayan, mamamayan yung makikita nila at mafe-feel nila. Eh, ang tax na to papunta sa uh, go- government, eh, baka nasa ano lang, nasa B I R, ano, mga employees ng B I R. So walang impact sa mamamayang mga Pilipino. Eh, kaya hindi pumatok si Manny nito. Number four. Number four na ba to? Um, Free Internet Access in Public Places Act. So ako, wala ako sa Pilipinas. Ano, merong access ba kayo sa internet niyo sa public uh, places like plaza, mga ganyan? Or sa mga government offices, mga ganyan. Ang importante yung mga park, mga ganyan. May park ba sa Pilipinas? <laughs> Meron siguro pero konti lang, no? Ang importante is yung mga park, ganyan. Um, meron bang access or ano, loading rin? Meron pero loading. So, walang effect, di ba? Eh, lahat naman ngayon, karamihan ng mga tao na may cellphone, eh, meron ng data, di ba? Kasi merong mga unlimited. So, hindi talaga siya nakaka-improve sa uh, mga Pilipino na naghirap. Ay, Pacquiao. Tapos, Republic Act number one zero eight two eight, establishing a land transportation office in Sarangani Province. Establishing a land, a land transportation office in Sarangani Province. So it's an office for the L T O. The one who is happy with this is yung mga taga Sarangani at yung mga may sasakyan. So yung mga tao na ordinary, Anong impacto sa buhay nila, di ba? Eh, walang impact, Manny, kasi ang nakikinabang lang nito ay yung mga taga-Sarangani na may sasakyan. Oh, ilan lang ba ang mga taong may sasakyan? Ha? Uh, Manny. Tapos yung isa na law na naipasa niya is yung Bible Day. Every last Monday of January. Although, yeah, as a Christian, uh, maganda yung may faith tayo, no, sa Panginoon. Maganda yung magre-reflect tayo. Ang saka, yung law niya, sinabi niya, is time to reflect. Yeah, it's good, but we can always reflect even if it's not, um, even even if like uh, there is no holiday on that day. Although maganda yan, maganda kasi para uh, alam ng mga Pilipino na mayroon palang araw to reflect, mayroon palang araw for uh, Bible Day. Uh, so ano, pero hindi hin, walang impact rin sa mga tao na gutom at naghirap, Manny. Maganda yan sa mga Christians na tulad natin. Tapos uh, yung Pilipinas as a Christian country, uh, meron tayong holiday na ganyan, yung Bible Day. Pero wala pa rin impact sa mga Pilipino na naghirap, Manny. So ako, ito yung thoughts ko, mga kababayan, bakit hindi talaga siya nanalo? Bakit nanalo yung iba? Ha? Bakit? Sabi nila, dalawang reason daw na hindi nanalo si Pacquiao. Yung isang reason eh, dahil hindi siya kumampi kay Duterte. 'Di ba? Hindi siya kumampi kay Duterte. Tapos, um, hindi niya sinuportahan si Sara, no, publicly. Kaya hindi siya nanalo. To be honest, isa rin yan. Isa rin yan na hindi siya nanalo kasi yung mga loyalist ni Duterte, uh, hindi siya sinuportaan. Kasi kung naging loyal lang siya sa mga Duterte, mananalo siguro siya, di ba? Kasi wala siya dito, isa, isa, dalawa lang yan eh. Either, ano ka, uh, at tatlo pala, Marcos, Duterte, tapos itong nasa gitna. Yung mga loyalist ni Duterte na iba, si uh, uh, si Bato, si Bong Go, eh nanalo kasi very loyal. So yung mga loyalist ni Duterte, talagang sinuportaan sila. Tapos yung mga loyalist naman ni ni Marcos, meron ring mga senador na nanalo kasi uh, yung alam ng mga loyalist na loyal ito kay Marcos. Pero itong silang Kiko at saka si Bam Aquino, bakit bakit uh, nanalo sila? Hindi naman sila Marcos, hindi naman sila um, Duterte. Kasi dahil dito sa isa, yung isa is meron kang nagawa. Alam ng mga Pilipino na yung nagawa mo noon, nung, kasi 'di ba they were um, already senators before. So alam ng mga intelihenteng mga Pilipino, mga intelihente na ngayon ang mga Pilipino, ha? Alam nila yung mga intelihente, Uh, hinahanap nila yung mga politiko na may nagawa. So, yun, tatlo. Either pro-Marcos ka or Duterte, pro-Duterte ka or may nagawa ka. So, itong pangatlo, mga intelihenteng mga tao to, mga intelihenteng voters to na nagre-research talaga kung anong nagawa mo sa bansa. Meron nga siyang law, anim, pero ano yan? Uh, uh, money, ano yan? Tapos isa pa na sa palagay ko rin na uh, hindi naka, ano, nakatulong sa kanya at hindi siya nanalo. Kasi ito mga intelihenteng ito na mga voters, ito yung mga voters na hindi hindi uh, hindi naghanap ng politisyan na uh, high status, yung richness. Ang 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 gusto nila is yung action mo at ang result mo. Eh, akalain mo naman yung asawa mo, ha? Yung asawa mo, almost every day sa social media, eh halos na lang uniform, Hermes, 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 L V, L V, L V. Ay, naku, Manny. Tapos, okay lang sana no kung very, ano, mamahaling mga brand yung suot niya. Eh, kung uh, you, Jinky was born like uh, old rich, like rich people, rich from a rich family, like siguro Ayala C, Aboitiz Lhuillier, mga ganyan. Eh, yung nga mga mayayaman na mga taong yan, hindi nga pinuflaunt yung mga brand na sinusuot eh. Usually nga sa kanila is plain lang na t-shirt, tapos kunting logo dito. Eh si, yung asawa mo, halos na lang. Kung L V, L V, L V, kung Hermes, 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 halos na lang, kulang na lang panty niya, Hermes, di ba? Eh, yung mga intelihente kasi, wala nga kayo sa Duterte, wala rin kayo sa Marcos. Ang pag-asa nyo na lang is yung mga intelligent voters. Paano yan yung intelligent voters? Hindi naman hinahanap yung mga Hermes-Hermes na yan. Iyan ang nakikita ng mga intelligent uh, voters sa asawa mo na halos na lang, panty na lang ang kulang na maging Hermes. So, yan ang palagay ko mga kababayan. Isa talaga dahil hindi pumatok sa pro Duterte, hindi pumatok sa pro Marcos, hindi rin pumatok sa mga intelligent voters. Yung mga intelligent voters, hinahanap yung action at saka result niya as a, as a politician noon. Tapos nakikita na ang asawa niya, Hermes ng Hermes, uh, uh, Louis Vuitton, Louis Vuitton, mga ganyan, yung ano lang, pa, paklas ng paklas, ganyan. Tapos grabe pa yung ano, mukha na, grabe talaga yung uh, surgery ng mukha, belong-belo talaga.
Ayaw na mga intelligent voters ng ganyan, Manny. So kaya wala, lugwak. E paano ngayon? Ay mabait ka naman sana. Mabait si Manny ha, pero tatlo, tatlong klaseng ano eh, voters eh, tatlong voters. Intelligent na ngayon ang mga Filipino. So, kung dito ka, kung hindi ka loyalist sa left, hindi ka rin loyalist sa right, ang pag-asa mo lang yung mga intelligent voters, lugwak, kasi wala, eh, pakitang ano si yung asawa mo, pakita ng mga materialistic things, eh, hindi yan uobra sa mga intelligent voters. So, yun na yun, Manny. Sorry, Manny, ha. Kawawa ka naman, Manny, pero mabait ka sana, di ba? Marami kang natulungan. So, sa sunod, kung hindi ka kakampi ng isang uh, partido, or isang, isang, kung hindi ka kakampi ni Duterte o sa Marcos, eh, dapat, at tapos wala kang nagawang batas na maganda, ilaylo mo yung asawa mo. Sana mag, magdamit na lang siya ng, although mamahalin, kasi sanay na siya sa mamamahalin, no? Eh, play na lang, Manny. Uh, ano na lang, itulad niya sa ibang mga, yung mga mayayaman talaga na real, na ano na lang, mga, mga kunting, ano na lang, logo dyan, tapos white, black, mga ganyan. Huwag na yung halos ulo hanggang paa, eh, naka-uniform ng Hermes. Ha? Sige, Manny. So, good luck na lang next time, Manny. Mag, ano ka na lang, um, uh, mag, ano ka na lang dyan, Manny, mag-prayer ka na lang dyan at sabihan mo yung asawa mo, Manny, na laylo ng konti. Uh, tapos ano, ano, hindi, hindi nakakatawa, parang ang baduy, baduy, uh, para bang, uh, tignan mo yung mga totoong mga mayayaman, Manny, sabihan mo sa asawa mo kung gusto niya ng ano, lifestyle na social at saka yung paklas na totoo, yung sabihan mo sa asawa mo na ano, uh, wag mag-flaunt, mag-flaunt, eh, sundin niya yung mga true na mga bilyonaryo dyan sa Pilipinas, yung mag-plain-plain lang muna, ha. Tapos Jinky, kawawa naman yung si Manny Jinky nang dahil sa'yo. Sige, bye-bye mga kababayan. Don't forget to subscribe, like, and comment and share. Bye!